Yan ang mga kadiskarte, oh, kakarating ko lang oh. Meron nang humihila ng ano, long tail. Aussie ang nakadali. Kanina pa yata nakikipaglaban yun. Master! May huli na? Ah, pambihira, nakamaktuna na pala. Lupit talaga si Master. Ah, nahulog yung isang Aussie. Ayun ang mahirap doon, eh, oh. Pero magagaling naman silang lumangoy, eh. Kaya walang pag-aalala sa mga Aussie na yan. Lakas pa naman ng alon. Ayun, nakaahon na.
Sir ba?
Nahulog yung Aussie.
Sino?
<laughs> Ayun, nahulog. Pero nasagip na. Ayun, nadali na ang long tail.
Ba sila Tolis ka nung isang kahapon?
Kahapon, kami doon. Nakadalawa si Tolits.
Dalawang?
Dalawa, kaso nakawala yung isa. Brad, musta? Andito na naman tayo, ha?
Oo.
May nakakuha na.
Oh?
Ayun. Aussie.
Bago lang?
Oo, kakukuha lang.
Boss, basta. Bonito ito.
Mukhang kukuha ka na naman, ah.
What's up, mga kadiskarte?
Kukuha na naman si Tolits ngayong araw.
Kukuha na naman tayo.
<laughs> Kuha muna tayo ng live bait. Mga kadiskarte. Tabi tayo kay Kuya Will.
Ano yung piri?
Nagpa-reserve yata si Rio. Pagkadating na pagkadating, may huli na kaagad eh.
Kami muna.
Oh, meron na rin si Tolits oh. Napag-iiwanan na tayo, Kuya Will.
Eh, di ba rin ang bida nagpapahuli?
Oo nga pala. Mukhang ano, makto na.
Ah, pambihira na wala pa. Tanggal. Makto na. Ah, salmon.
Ay! Huwag mo kasahin, bro!
<laughs>
Boss. Ano?
May nagparamdam na. Wala pa. <laughs>
6:30 daw boss, darating sila.
Oh, 6:30 ha, mga kadiskarte, 6:30.
6:30 darating sila. I saw you here, you got a tuna yesterday.
Hi bro, nice to meet you again.
Ay.
Uy, kabago natin kadiskarte.
Ano? Yeah.
Where's Morphy?
Murphy. Saan na pumunta siya daw? Ewan ko, ano nangyari?
Oh, absent, absent, absent Morphy. <laughs> May nahuli na? Ah, balita ko nakadali ka kahapon. Ha? Ano, isang araw ha?
Tuna.
Amak to na.
<laughs> Ayos yun. Yung isa doon, yung may puti doon, nakadali ng long tail.
<laughs> Oo nga eh. Nahulog pa nga yung isa dun.
Oo.
Kakagatan din tayo dyan. <laughs>
Yung umahon din.
Oh, time check mga kadiskarte, 6:27 na. Uulan mamaya mga 7:30. At kami mamaya-maya papack up na rin. Bago bumuhos ang ulan. Woohoo! <laughs> Makadisturbo ba yun sa akin, Brad?
Hindi, nasa ibabaw ako eh.
Ah, sa ibabaw. Baka may kasunod eh.
Ako salmon lang eh, no?
<laughs>
Kung sana tumalon.
Ah, bonito. Laki.
Sa live bait.
Live bait yan.
You know?
Oo, oo, oo. Kamata. <laughs>
Dito tayo. Ah, nandyan yung swerte.
May ayuda, ayuda.
May huli na pala si Master, oh.
Ayuda ng dagat.
<laughs> Laki niyan, Master, ah.
Ayan. Ilang kilo to, idol?
Panalo. Mga ano yan, 4 na kilo. <laughs>
Ayusin po niya ano.
Tayo na siguro susunod, Kuya Will.
Oo, kumagalala.
Una-una lang yan eh.
Ay, siyempre, ang bida nagpapahuli lagi.
Alam mo naman ang bida, papahuli mo. <laughs> Hindi kaya kontrabida tayo. <laughs>
Kahit kontrabida, nakakatuwa pa rin nun.
Uwi na. See you next time mga kadiskarte.